impluwensya ng mga kung sino ba mga kakampi diyan, sino ba yung mga ano diyan na medyo magaling sa mga ganyanan, di ba?
Oo, oo. Oo. Oo, oo. Oo.
Natuturo.
Oo, oo. Yung gano'n ko na lang tignan kasi kung ito may history ng madumi maglaro, talagang nanunundot ng mata or what, iba kwento yun.
<laughs> Ito kasi ako naman, shoutout pala kay Coach Adonis Tierra.
Uy, oo, oo.
Nagkita kami nung San Beda, nagkaroon kami ng tune-up game with the Guam Masters. Nagkita kami sa Aristocrat, no. Alam mo, ang tawag ko kay Coach Adonis, si Dadilensya King.
Oo. Bakit?
Eh, dile-dilensya lang, point guard yun eh.
Oo.
Padile-dilensya lang ngayon. Meron minsan, eto, patungkol na rin dito. Kasama ko siya sa amateur. Bumaba siya from PBA amateur.
Oo.
Dumrive siya, nasa loob ako eh. Point guard, dumos muna ako dun eh. Dumrive siya gano'n. Tapos, tinapik yung bola.
Wala.
Pag tapik ng bola, pang! Di ba? Alam mo naman.
Second motion, usong-uso yun, oo.
Second motion niya, pero alam mo pag gano'n. Eh di, nung nagkita kami, dinemo ko, Coach! Dilensya King, yung gano'n, tawa ng tawa. Ikaw, Jerry, di mo pa na <laughs> nakakalimutan yun.
Ah. <laughs> Oo, ah, oo, gano'n.
Eh, very, very classic yun.
Oo, oo.
Very vivid sa, ano ko yun, sa balintataw ko ako yun.
Totoo yan. Oo.
So kung makikita mo, no, yung nangyari kay <laughs> Ian Sangalang, kung titignan mo kasi, pag slow mo kasi makikita mo, pero pag action, ano yun eh, no?
Eh Oo, mabilis.
Mabilis eh, no?
Hindi mo isipin.
Kaya lang, ang sa akin lang, ha, hindi ako nag-aano ha, nagja-judge ha.
Oo.
Usually sila, pag tinatapik ka, let's say, papunta rito si Ian Sangalang, nasa kanan si Fuller, kasi left lane yan eh.
<coughs> Ah. Oo. Ah, ah.
Okay, pag tinapik ka, usually kasi, gaya na kay Adonis, pag ganun eh.
Ah, ah. Oh, eto si Ian, ito si <laughs> oh, eksakto.
Ito, tatama eh. <laughs> Sakto, di ba?
Oh, oh.
Tama naman eh. Pag ginanong ka,
Oo, oo. Tama, dapat pag gano'n.
ito, pag ganon.
<laughs> Oo, dire-diretso sa mata, sa dami ng yun yung sa dami ng tatamaan sa mata pa.
<laughs> Di ba?
Pwede naman sa katawan, sa ulo.
Pwede, Eh, pero hindi natin sinasabi sinadya.
Oo, bakit?
Eh, tayo naman eh, hindi naman po tayo member ng PBA Technical Committee.
Hindi sinadya. Ah. Ay, hindi naman.
Bahala na lang si <laughs> PBA Technical Committee.
<chuckles> Ah.
Ang kami lang nagsasalita base sa mga naging experiences namin, sa mga nakikita namin na mga, yun nga, kay Coach Adonis Tierra, na ngayon ho, eh, assistant coach ng NLEX.
Ah.
NLEX o Meralco?
NLEX, oo. Oo.
Okay, na gano'n. <laughs> Nakita ko, kaya naalala ko, kaya tamang-tama itong ano eh, yung naging topic natin eh.
Mga Ah. Oo, eh, kailangan yung player, yung import mag-ano na, mag-goggles na sa susunod.
Magagal.